Nagkausap kahapon mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang uh, uh, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at itong si Israel uh, Ambassador to the Philippines, Ilan Fluss. Yan at uh, sinabi nga ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil na binigyan ng update ni uh, Fluss itong si Pangulong Marcos sa mga pinakahuling impormasyon galing naman doon sa Israel. Ayon pa sa naturang tanggapan, sa naging pag-uusap ng dalawa ay naghayag ng mga pag-aalala ang Pangulo sa kalagayan ng tatlo pang mga Pilipinong patuloy na hinahanap sa naturang bansa. Tiniyak naman ni Ambassador Fluss kay Pangulong Marcos na ginagawa ng kanilang bansa ang lahat para matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan na nananatili pa rin sa Israel. Pinasalamatan ng Pangulo ang Israel, lalo na ang Israeli Defense Forces sa ginagawang pagliligtas at uh, pati na yung nangyari ho na pagkaka-save uh, doon sa dalawampung uh, kababayan natin. Tiniyak din ng uh, Pangulo kay Ambassador Fluss na kaisa ang Pilipinas ng Israel sa paglaban hindi sa uh, hindi lamang yung uh, aktwal na paglahok uh, sa mga aktibidad, uh, kundi ito umano yung sa loobin ng Pilipinas na kundinahin ang mga pag-atake ng Hamas.
Umaasa si United States Secretary of State Antony Blinken na magiging matagumpay ang gagawing pakikipag-usap sa mga Hamas para tuluyang mapalaya ang mga binihag nilang mga American citizens. Patungo na kasi sa Israel si Blinken kasama ang ilang mga opisyal para tulungan ng Israel na mapalaya ang mga bihag ng mga Hamas militants. Nakikipag-usap rin ang Estados Unidos sa Israel at Egypt para tulungan ang mga sibilyan sa Gaza na mailikas o mailikas ng mga ligtas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni United States Secretary of State Antony Blinken.
The United States has Israel's back. We have the back of the Israeli people. We have their back today. We'll have it tomorrow. We will have it every day. We stand resolutely against terrorism. Um, we're determined to make sure that Israel gets everything it needs to defend itself, to provide for the security of its people. All
Inyong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni United States Secretary of State Antony Blinken. Kaugnay pa rin sa ibayong mga balita, nananawagan naman si Pope Francis sa mga Hamas na kung maaari ay palayain na ang lahat ng kanilang mga binihag. Isinagawa ng Santo Papa ang panawagan sa kanyang misa sa Saint Peter's Square nitong araw lamang ng Miyerkules. Sinabi ng Papa na labis siyang nalulungkot sa nangyayaring labanan sa Israel at Palestine kung saan marami na ang individual na mga nasawi. Nararapat lamang anya na ipagtanggol ng mga naaapi ang kanilang teritoryo, subalit labis na nakakalungkot na pati mga sibilyan na nakatira sa Gaza ay nadadamay. Magugunitang nasa isang libo't Daang katao na ang nasawi sa panig ng Israel at mahigit isang libo naman ang nasawi sa panig ng Hamas. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Pope Francis.
Continuo a seguire con dolore e apprensione quanto sta succedendo in Israele e Palestina.
I continue to follow with pain and apprehension what is happening in Israel and Palestine.
Tante persone uccise, altre ferite.
Many people have died, many more have been injured.
Prego per quelle famiglie che hanno visto trasformare un giorno di festa in un giorno di lutto
I pray for the families who have seen
e chiedo che gli ostaggi vengano subito rilasciati.
their day changing from a day of thanksgiving to a day of grievance.
Inyong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Pope Francis. Kaugnay niyan, patuloy rin ang panawagan ng United Nations na dapat ay protektahan na ang mga sibilyan doon sa Gaza. Kasunod ito sa ilang libong Palestinian na na ang nasawi mula ng bombahin ng Israel ang Gaza. Kasama rin sa nasawi ang labing isang guro at tatlumpung mga mag-aral sa paaralan na pinapatakbo na ra- o na rin ng United Nations. Mayroong mahigit sa dalawang daan at dalawampung libong katao na ang nawalan na ng tirahan dahil sa patuloy na airstrike na ikinasira naman ng mahigit isang libong mga kabahayan. Sinabi ni United Nations spokesman Stephanie Dujarric na mahalaga ang pagkakaroon ng daanan para makaligtas ang mga sibilyan na naiipit sa labanan doon sa Gaza. Ibinunyag din ng Israeli military na mayroong isang daan at walumput siyam na mga sundalo nila ang kasama sa mahigit isang libo na nasawi sa Israel. Pinabulaanan din ng Israel na nagkaroon ng suspected infiltration sa kanilang airspace mula doon sa Lebanon. Ayon pa sa Israel Defense Forces, nagkaroon lamang ng human error kaya tumunog ang nasabing mga sirena.